Aries, ang pahiwatig ng araw na ito ay hinahamon kang maging maunawain at habaan ang pasensya, lalo na sa pakikitungo sa mga kapamilya o mga taong makakasalamuha. Iwasan ang biglaang pagkainis na maaaring magdulot ng di kanais-nais na mga salita o aksyon. Gayunpaman, ang iyong aura ng katalinuhan ay nangingibabaw, kaya't magandang pagkakataon ito upang isulong ang mga plano o deal na matagal mo nang gustong gawin, basta't maingat at maayos ang iyong diskarte.
Sa larangan ng trabaho, ang disiplina ang dapat mong ipamalas upang magtagumpay sa anumang hamon. Sa aspeto ng pag-ibig, ipakita ang pagiging masuyo at maalalahanin sa iyong minamahal upang mas mapalalim ang inyong samahan. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, gawin ang mabuti, kahit sa maliliit na bagay, sapagkat ang maliliit na aksyon ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa hinaharap.
Taurus, ang pahiwatig para sa araw na ito ay ang pagbuo ng positibong enerhiya sa tahanan, maglaan ng oras para magkasama-sama ang pamilya at lumikha ng mga masasayang alaala, dahil ito ang magpapalakas ng inyong samahan at magbibigay ng ikakaganda ng kalusugan, pisikal man o emosyonal. Pagdating sa mga transaksyon o deal, iwasan munang ituloy ang anumang hindi sigurado. Mas mabuting makipag-usap muna sa asawa o minamahal, lalo na kung may balak kayong magtayo ng negosyo. Ang pagkakaroon ng matibay na ugnayan ay mahalaga sa tagumpay ng anumang plano. Sa trabaho, laging alalahanin ang mga bilin at tagubilin ng iyong boss upang mapanatili ang maayos na takbo ng iyong propesyon. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, magsimula sa maliliit na hakbang. Ang bawat simpleng gawain ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa inyong buhay. Gemini, ang pahiwatig ng araw na ito ay nakatuon sa maayos na pamamahala ng iyong salapi. Kung may dagdag kang pera, isaalang-alang ang pagbibigay ng suporta sa iyong anak na may pamilya o sa iyong minamahal. Ang pagtulong sa kanila ay nagdudulot ng harmonya sa inyong tahanan at nagiging inspirasyon para sa lahat ng miyembro ng pamilya.
Pagdating sa negosyo, kung may oportunidad kang makipag-usap o makipagtransaksyon, tuloy lang ngunit tiyaking maingat at pinag-isipan ang bawat detalye. Sa trabaho, kung nararamdaman mong may tensyon o inis sa kapaligiran, mas makabubuting magpahinga o mag-leave muna upang makapag-recharge at makaiwas sa hindi pagkakaunawaan. Payo ng kalikasan ng mga bituin, gawin ang mabuti, kahit sa maliliit na paraan, upang magdala ng liwanag at positibong pagbabago sa iyong buhay at ng iyong mga mahal sa buhay. Cancer, ang pahiwatig, ngayong araw ay hinihikayat kang maglaan ng oras upang dumalaw sa iyong mga magulang. Ang ganitong simpleng pagkilos ay magdudulot ng kasiyahan hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Ang inyong pagsasama ay maaaring makabuo ng positibong enerhiya na magdadala ng swerte sa mga plano mo para sa linggong ito, lalo na sa mga oportunidad na may kinalaman sa pagkita ng pera.
Sa larangan ng pagmamahal, mag-ingat sa biglaang pag-alit o pabigla-biglang pagsasalita dahil may posibilidad na magdulot ito ng maliit na alitan sa inyong relasyon.
Panatilihin ang mahinahon at maunawang pakikitungo upang mapanatili ang harmony sa inyong samahan. Pagdating naman sa pera, maghanda para sa mga anak na may sariling pamilya kung mayroon kang naiipon. Ang pagtulong sa kanila ay maaaring maging isang magandang pagkakataon upang mas mapalapit kayo sa isa't isa. Payo ng kalikasan ng mga bituin, gumawa ng mabuti, kahit sa maliliit na bagay, sapagkat ito'y nagbibigay ng positibong epekto sa iyong paligid. Leo, ngayong araw, maaaring dumating ang isang nakakagulat na balita, subalit huwag mo itong lubos na asahan upang maiwasan ang pagkadismaya sakaling hindi ito magkatotoo. Panatilihin ang pagiging positibo at huwag hayaang pumasok ang negatibong enerhiya sa inyong tahanan. Sa usaping pera, mag-ingat sa pagpapahiram ng salapi, lalo na sa mga pamangkin o pinsan. Iwasan ang mabilisang desisyon na maaaring magdulot ng hindi planadong gastusan. Pagtuunan ng pansin ang mga bagay na mahalaga at kailangan lamang. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, gumawa ng mabuti kahit sa simpleng paraan. Ang maliliit na hakbang ay maaaring magdulot ng malalaking pagbabago.
Virgo, ngayong araw, ang iyong aura ay puno ng positibong enerhiya. Ang mga payo na iyong maibibigay sa pamilya ay magbibigay kasiglaan at inspirasyon sa kanilang kaisipan. Kung may balak kang makipag-deal sa ibang tao, maganda ang pagkakataong ito upang isakatuparan ang iyong mga plano. Dagdag pa rito, ang paglabas kasama ang iyong minamahal ay makakatulong upang maalis ang negatibong enerhiya na naipon at mapalitan ng masaya at positibong aura. Sa trabaho, maganda ang senyales ngayong araw, wala kang magiging malaking problema sa mga gawain, ngunit mag-ingat sa mga kasamahan sa trabaho na mahilig humingi ng pabor. Maaari silang magdulot ng dagdag na gastusin kung hindi mo babantayan ang iyong pakikitungo sa kanila. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, maglaan ng oras para sa mabubuting gawain, kahit maliit lamang, dahil ang mga ito ay nagdadala ng biyaya sa hinaharap. Libra, ngayong araw, ay ipinapahiwatig na maaaring mababa ang iyong enerhiya pagdating sa pakikisalamuha sa ibang tao. Mainam na umiwas muna sa masyadong maraming usapan o aktibidad na kasama ang iba. Ituon mo ang iyong atensyon sa pamilya at pagtuunan ang mga plano ninyo na makakapagbigay ng kasiyahan at positibong direksyon sa inyong samahan. Kung may nakatakdang date kasama ang iyong minamahal, siguraduhin ito'y matuloy. Ang sandaling ito ay magbibigay ng sigla at magpapatibay sa inyong relasyon. Pagdating sa pera, magpakita ng pagiging maluwag at bukas palad sa iyong mga minamahal, lalo na sa iyong mga anak. Ang pagbibigay at pagbabahagi ay magdadala ng swerte at biyaya sa iyong buhay. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, kahit maiksi lamang ang iyong gawin, tiyakin na ito'y puno ng pagmamahal at layuning makabuti. Scorpio, ang gabay ng araw na ito ay nagsasabi na mas mainam kung manatili ka muna sa piling ng iyong pamilya. Ang masayang pag-uusap at pagbabahaginan ay magdadala ng kasiyahan at positibong enerhiya sa inyong tahanan. Makakatulong ito upang makabuo ng buenas sa mga plano ninyo na magpapasigla rin sa inyong kalusugan. Kung may pagkakataon, dalhin ang iyong minamahal sa bahay ng Diyos. Ang ganitong espiritual na aktibidad ay magbibigay ng kapayapaan at mas maganda pang daloy ng biyaya sa inyong buhay. Gayunpaman, ipinapayo ng mga bituin na umiwas muna sa paglagda ng anumang dokumento ngayon upang maiwasan ang hindi inaasahang problema.
Kung may kailangan kang asikasuhin para sa iyong mga kamag-anak, mas mainam na gawin ito sa ibang araw upang hindi makasagabal sa iyong swerte. Dagdag pa rito, ipakita ang iyong pagmamahal at pagiging maalalahanin sa iyong minamahal upang mas magtagumpay kayo sa inyong mga layunin. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, kahit maliit na hakbang, tiyaking ito'y puno ng positibong layunin upang magdulot ng magandang pagbabago. Sagittarius. Ayon sa pahiwatig, kung mayroon kang sobrang ipon, mabuting magbahagi nito sa iyong mga anak na may pamilya at sa iyong minamahal. Ang pagbibigay ay magdadala ng mas malaking swerte at mas magandang enerhiya sa inyong buhay, lalo na sa aspetong pinansyal.
Sa mga desisyong gagawin para sa pamilya, mag-ingat at siguraduhin na pinag-iisipan ng mabuti ang bawat hakbang. Ang pagiging maingat ay magdudulot ng mas maayos at matagumpay na resulta para sa inyong pag-asenso. Sa trabaho, magtuon ng pansin at huwag magpapadala sa pagiging makakalimutin, tiyaking maayos ang iyong mga gawain upang maiwasan ang abala at pagkakamali. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, kahit sa simpleng paraan, gawin ang makakabuti upang mas mapanatili ang balanse at positibong daloy ng enerhiya. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay magbukas ng mas mahabang pasensya sa iyong mga kapatid at magulang, maglaan ng panahon upang unawain ang kanilang saloobin, dahil ang pagkakaisa sa pamilya ang magbibigay ng kaligayahan sa inyong araw. Sa isang pag-uusap, maaaring may madiskubre kang ideya o oportunidad na may potensyal para maging negosyo ng pamilya. Pag-aralan itong mabuti upang maisakatuparan ng maayos. Sa trabaho, huwag kang magdalawang isip na ipakita ang iyong kakayahan. Kung alam mo ang tamang paraan ng paggawa ng isang bagay, magtiwala sa sarili at ipakita ang iyong husay. Ang pagiging mahiyain ay maaaring magpahina sa iyong posisyon o opinyon sa harap ng iba. Sa pera, ngayon ay mainam na magsanay ng pagtitipid, iwasan muna ang mga gastusin na hindi mahalaga upang makapaghanda para sa mas malalaking pangangailangan sa hinaharap. Payo ng kalikasan at liwanag ng buwan, kahit maliit na aksyon o maikling oras, gawin ito ng may buong puso, dahil dito magsisimula ang positibong pagbabago.
Aquarius, ngayong araw, ang iyong gabay ay nagdadala ng swerteng enerhiya sa mga usapan o meeting, malamang na makuha mo ang tiwala ng iba dahil sa maayos mong komunikasyon. Sa pamilya, may kakayahan kang magbigay ng kasiyahan at magbahagi ng mga plano na maaaring magdala ng karagdagang kita o kabuhayan para sa lahat. Sikaping maging malinaw at bukas sa pagtalakay ng mga ideya upang masiguro ang tagumpay. Sa tahanan, ang pagiging positibo at masaya mong kausap ay magpapalakas ng magandang relasyon sa mga miyembro ng pamilya. Ang pag-unawa at pagmamalasakit ay magdadala ng sigla sa inyong samahan. Sa pera, ay maging mapagbigay sa mga mahal sa buhay ngunit tiyaking hindi sosobra. Ang balanseng pagbibigay at pagtitipid ay mahalaga upang hindi maubos ang iyong mga rekurso. Payo ng kalikasan at sikat ng araw, anumang gawain, kahit maliit lamang, ay maaaring magdala ng malaking epekto kung ito'y gagawin ng may kasiyahan at dedikasyon. Pisces, ang pahiwatig ng mga bituin ngayong araw ay nagdadala ng kasiyahan at posibleng positibong pagbabago. Sa mga darating na araw, maaaring may dumating na alok o proposal na may kinalaman sa negosyo. Kung mayroon kang kapital, pag-aralan itong mabuti bago pasukin upang masiguro ang tagumpay. Ang tamang pagpaplano at pagsusuri ay mahalaga sa ganitong pagkakataon.
Sa tahanan, umiwas muna sa pagiging maselan at mag-ingat sa pakikitungo sa mga kaibigang tila laging humihingi ngunit hindi nagbibigay ng balik.
Tandaan, ang mga ganitong tao ay maaaring makaapekto sa iyong daloy ng swerte. Sa relasyon sa magulang, ngayon ang tamang oras upang magpakita ng bukas palad na pagtulong. Ang simpleng suporta ay maaaring magbigay ng malaking kasiyahan at pasasalamat sa kanila. Payo ng kalikasan at mga bituin, kahit maliit na gawain, kung ito'y gagawin ng maayos at taos puso, magdudulot ito ng mabuting resulta.